Colonel. Mr. De Leon, Sir Jimmy. Sir Jimmy?
Yes, sir. Yes, sir. Senator, sir.
Opo, magtulungan po kayo ni Colonel Cometa na para ma-enhance po na yung pong litrato dyan.
Yes, sir. We're talking to our digital forensic laboratory right now, sir.
Okay. Kakasuhan pa, hindi na?
Baka hindi na po talaga.
Hindi na. Ayan o, lalaki, kung sino ka mang lalaki ka, hindi ka na kakasuhan, no questions asked, basta't kumpleto, 50 million worth, nandun lahat ng alahas.
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Naiwan nga ng isang negosyanteng babae ang kanyang luggage sa pagmamadali niya, ano, dahil na ospital umano ang kanyang ama. Ang iniisip niya na kukunin ng kanyang driver itong luggage. Abay, hindi nakuha, mga kababayan po natin. So agad naman nakuha ito ng isang lalaki. So ayan po yung luggage na naiwan po, mga kababayan po natin, na tinabihan ng isang lalaki. So intentionally, mga kababayan po natin, gusto niya talaga itong kukunin dahil hindi niya ito nilapit o isinurrender sa mga personnel diyan sa NAIA, mga kababayan po natin. At ang bag umano na nilalaman ay 50 million. So napakaraming jewelries, diamond pa umano, mamahaling brand ang laman ng bag niya na yan, mga kababayan po natin. Ang sabi ng ating ilang mga commentator <laughs> diyan sa comment section ng programa ni Senator Raffy Tulfo, katangahan daw ng babae dahil iniwan niya. So ayon naman kay Senator Raffy Tulfo, dapat nating intindihin dahil nagmamadali ito dahil naghihingalo umano ang kanyang ama sa ospital. So nilayo na nga ng lalaki yung bag para sa kaalaman ng lahat ay magbibigay ng reward itong may-ari ng bag na 1 million umano ang kanyang ibibigay at una niyang sinabi kalahating milyon. So ginawa niya ng 1 million, sa bagay 50 million. Eh ang dami-daming laman ng 50 million naman nilalaman ng bag. So okay lang kahit maglagay siya ng magbigay siya ng pabuya na 1 milyon.
Second time na magre-refer na naman ako ng kliyente.
But of course.
Meron po akong send kliyente na si Maricor nga, she's a very big cosmetic manufacturer in Laguna. At matagal ko na po siyang kliyente. I would consider her as one of my valued clients. Sen, eh, itong problemang ito, tingin ko malaking maitutulong ng programa ng Wanted na Wanted sa radyo kasi nakikita ko, Sen, lalo na yung naging program natin noon na nawala ng 100,000, di ba? Nung Finiture mo dito, after a week, nandiyan na, naibalik na yung 100,000.
May pumulot. Oh. Pero ibang klase ito, ha?
But this one is very different.
So, very different. Pero medyo may pagka
Yes, yes. May pagka pareho in principle.
In principle.
Pero yung mga amount involved dito talagang nakakagulat. So may I just send, may refer ko na si kay Maricor yung kwan.
Ma'am Maricor, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sen Raffy.
Ang laman ng maleta na nawawala ay 50 million pesos worth of jewelries.
And bags po.
And And bags.
Bags.
50 million pesos. Kaya nga po magbibigay ng reward na 1 million.
Okay. Ma'am Maricor, saan po kayo galing at anong airport at paano po nawala? Pakikwento mo naman.
Apa, so, Cagayan de Oro, sir.
Cagayan de Oro.
So, medyo nilaman ko kasi noon na yung dad ko is in the ICU and then bago ko sumakay noon, so medyo depressing sa akin nung nalaman ko na hindi maganda yung prognosis ng dad ko. So immediately, nung nagland kami, 15 minutes pa bago dumating yung driver ko. So after dumating yung driver ko, lumabas na Manila, sa NAIA Terminal 3, sir.
Okay, nagland kayo sa NAIA? Ah, so Cebu Pacific.
Cebu Pacific.
Okay.
Yeah.
NAIA Terminal 3.
So around 8:20 p.m.
Alright. Terminal 3, 8:20 p.m. Okay. Anong araw po ito, ma'am?
October 1, Sen.
Okay, October 1.
No.
So, yung father po ninyo ay nasa ICU at napakadelikado po yung kanyang kalagayan.
Yes.
Kaya kayo from Cagayan, pupunta sa Manila para siya po ay dalawin. Okay. Pagdating po sa airport,
Immediately naman, Sen, siguro nakita ko na agad na papunta sa akin yung sasakyan and yung driver ko, nakita ko na.
saan nakalagay po yung mga alahas na worth 50 million?
Nandun po sa luggage ko, sa aking hand carry luggage.
Pagalan. So dito sa video, makikita si Ma'am Maricor, meron siyang hila-hilang bagahe. Ayan, ayan, yun nakabilog. Okay. Yun. Anong klaseng bag po yun?
Our hand carry po na Rimowa luggage.
Rimowa. Okay. Ang nangyari dito, paglabas po ninyo ng airport, ma'am, nandun na agad yung sasakyan ninyo pati yung driver.
Yes.
And then, hila-hila niyo po yung inyong Rimowa na hand carry luggage. And then, huminto kayo doon sa bay.
Yes.
Now, dumating yung inyong driver and you think na yung driver ay kukunin yung bagahe mo.
Kasi Sen, yun naman yung protocol niya eh, na ako lagi yung una niyang lalapitan. But for some reason kasi, baka nakita niya yung assistant ko na mas madami siyang dala. So, mas inikutan niya kasi papunta na siya sa akin eh.
Pero pinagalitan mo ba yung driver mo?
Sobra na po.
Kasi dapat always the boss ang unahin niya. So, ang inuna niya yung assistant mo.
Yes po.
Kawawa naman yung <laughs> driver, mga kababayan po natin. Hindi niya naman na-anticipate na hindi rin pala nadala or nakuha ng kanyang amo yung kanyang bagahe. Kasi iniwan niya agad-agad, mga kababayan po natin. Kita naman natin sa video, di ba? So may katangahan din na dala itong <laughs> babae. Although sinasabi niya na dahil parang ang pag-iisip niya ay lumulutang dahil nga yung kanyang ama ay nasa ospital. Pero syempre, responsibilidad mo rin yon bilang may-ari ng bagahe. Imagine mo, 50 million ang nilalaman ng iyong bag. Basta-basta mo lang iiwan <laughs> ng ganun lang. Tama po ba, mga kababayan?
Okay. Ngayon, imbis na kunin yung gamit mo, yung Rimowa, kinuha niya yung bit-bit ng iyong assistant. Reason kung ba't kami napatawag, ano po?
Yes po, Senator.
Bakit po mabagal ang inyo pong naging aksyon? Ayon po dito sa complainant, after the complaint, ang bagal daw po yung inyo pong naging tugon. Meron na ho ba kayong pangalan ng suspect?
As of now po, Senator, wala pa po kaming identification ng suspect po.
Identity? Wala ho ba ang mga pulis ninyo dyan na umikot-ikot sa lugar to make sure na para Wala pong pwedeng tumambay ng mga nangaharas ng mga pasahero o yung nangungontrata ng mga pasahero kasi that guy should not be there. He doesn't have any business to be there. Wala ba kayong pulis na nagsasara ng mga tao nakatambay dyan sa bay?
Meron naman po, Senator. Actually, ako naman po ay sa investigation po ako naka-assign. And every time na nagpapatrol po kami doon sa Terminal 3, may mga police visibility naman po na mga opo, na nandoon sa area.
Opo. Di ba dapat kasama po sa trabaho niyo dyan to secure the perimeter and make sure na lahat ng mga tao na nandyan sa base, especially pag may parating na eroplano at may mga babang pasahero, protektado yung mga pasahero, na clear po yung area doon sa mga hindi kanais-nais na mga tao na walang business to be there. Tama, mali?
Yes po, sir, Senator. Opo.
Eh bakit po nakalusot itong taong ito?
Yung mga ganyan senaryo po, Senator, eh, tinututukan naman po namin yan araw-araw po. Palagi po kami na may mga observation po dyan na sinasagawa at may mga police visibility rin po kami sinasagawa dyan po.
Oo nga po, sir. Ito po para sa akin, he's a regular. So kung meron po talaga kayong ginagawa monitoring at meron kayong mahuli niyo sa CCTV na itong taong ito, araw-araw nandito, bakit siya nandito? So dapat <laughs> binaban niyo na siya. Una beses nakita niyo sa CCTV, pinapalayas niyo na. Hoy, palagi ka na lang dito at wala ka naman sinasalubong pasahero. Hindi ka naman pasahero.
So actually, mga kababayan po natin, pag ganito kasi karami ang pasahero na labas-pasok dito sa airport, mga kababayan po natin, mahirap din para sa pulis na imomonitor or sundan ang bawat galaw ng bawat isa. Kagaya nito, naiwan nga ni Madam ang kanyang bagahe at kinuha ng isang lalaki. So hindi naman nila agad yan mapapansin, mga kababayan po natin. Otherwise, kung may magko-complain agad-agad. So may CCTV naman, so malaking tulong ito. So ganun pa rin, mga kababayan po natin, ay pinangaralan nga ni Senator Raffy Tulfo itong airport police, lalo na itong kanyang opisyal, dahil sa kanilang kapabayaan kasi hindi umano nila namomonitor at tila ba maraming nangungontrata. Hindi naman yan na lingid sa ating kaalaman na maraming nangungontrata na private car dyan sa mga pasahero, kasi madalas naman po tayo nagta-travel nung OFW pa tayo, Saudi Arabia, Pilipinas, o Dubai. So mga kababayan po natin, naranasan naman natin na may mga nangungontrata talaga dyan na mga private car or taxi na nakaparking sa malayo ang kanilang sasakyan. At dito nga ay posibleng nangungontrata, tama yung sinasabi ni Senator Raffy Tulfo. So ganun pa man, talagang baka racket na or gawain na ng lalaking ito na kapag may mga maiwang bagahe dyan, agad niya tinitake or kinukuha para sa kanyang pansariling purpose. O tama din itong sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na posibleng may kasabwat ito ng mga airport police or airport security guard sa pagkukuha ng ilang bagahe na naiiwan. Kasi malamang hindi lang ito ang isang bagahe yung naiwan, ano, itong kay Madam. So baka marami pang bagahe na naiiwan at ito lang yung talagang pumutok na isyo dahil napakalaki ng laman. At syempre, ang abogado niya ay nagtatrabaho din sa Raffy Tulfo in Action. Kaya pumutok ito. So kawawa naman ang mga airport police dyan na masasabon dahil sa ganitong pangyayari. So, kumbaga katangahan ng isang babae ay marami ang mananagot at mapapagalitan dahil dito. So, hindi maganda, no, ang pangyayaring ito, mga kababayan.
Umalis ka na rito. You should have done that. O baka naman, sir, sabi pa nga ng mga Becky naman, siya'y friendship at alaga.
Hindi ko po masasagot yan, Sir Raffy, kasi as of now, hindi pa namin fully identified yung suspect.
That's what I'm saying, Officer Daniel Corrales. Kaya sabi ko, pasensya na, ang gusto ko makausap yung pinaka-boss mo. Kasi po, kung akong tatanungin mo, kung ako yung boss mo dyan, I will secure the perimeter na kung saan tinatambayan ng mga pasahero habang nagsasakyan, naghihintay ng kanilang mga sasakyan, habang kinakarga yung kanilang mga bagay sa kanilang mga sasakyan. Dapat yung fully guarded yun. Now, kung araw-araw kayo nakamonitor, nakatutok yung inyong CCTV dyan, every single day, makikita nyo kung sinong regular dyan. Na, uy, palagi na ito nandito, nangaras to, baka snatcher to, pinapalayas nyo na.
Yes po.
At pinapayagan lang yan dyan, siguro, baka barker ito o ito nangungontrata. Eh baka may porsyento yung mga tao nyo. Meron ba nangungontrata doon?
The way you look at it po, dun sa video, prior kasi na pick upin niya yung bag, kumakausap siya ng mga passenger.
Oh. So ito na yung nangungontrata, baka meron tong private car na ipaparenta niya or baka taxi driver to na nangungontrata. Nagets niyo po yon, Mr. Corrales?
Yes po, Senator. Opo.
Oh, di ba? Dapat kayo, airport police, kayo dapat ang nagbabantay sa lugar sa perimeter na yon.
Yes po, Senator.
Magandang hapon po, Mr. De Leon.
Good afternoon, sir. Magandang hapon po.
Narinig niyo naman po usapan namin ni Mr. Corrales.
Yes, sir.
Una-una, sir, nakita niyo naman po yung video. Kaya pa ho ba pa ito pa-enhance ng NBI?
Well, we will communicate it with our cybercrime and forensic, sir, and digital forensic laboratory, and we'll do our very best, sir, para ma-enhance at ma-identify din natin, hopefully, yung ating subject, sir.
Kaya po ito, sir. Kasi kapag hindi kaya, sir, ipapadala ko ito sa US. Ako na po magbabayad. Ipapa-FBI natin to. Sa FBI, ma-enhance to. Pero parang sampal po sa inyo to kapag hindi niyo po nagawa ng paraan. Siguro naman po yung technology ng FBI at saka technology, pareho lang po ata, no? Pag mag-enhance po ng mga tulad nito, litrato o still video.
Sa digital forensic laboratory po natin, sir.
Kaya po, yung digital forensic ninyo siguro, yung technology at saka sa FBI sa Amerika, halos magkapareho lang siguro. O kung hindi, ipapadala niyo po sa FBI ito, sa US.
Yes, sir. Hopefully po.
Base po sa nakita niyong material, yan po ay pwede pa ma-enhance na mas maganda-ganda.
Highly technical, sir, yung tanong, kaya pagpaumanhin niyo po, sir, eh, kami naman po, eh, i-forward namin, sir, sa aming digital forensic lab and the digital
So, medyo ano, umiingat sa kanilang mga sagot itong ini-interview ni Senator Raffy Tulfo. <laughs> Alam niya na pag nagkamali siya ng sagot dito, abay masusupalpal siya, ano, mga kababayan po natin.
Forensic lab will do its work para ma-enhance at ma-identify po natin, sir.
Opo. Yes, sir. But have you Kailan pa nabigay ito sa NBI?
Week after po na mawala yung luggage.
When was this?
First, October 1. So week after that, nakausap ko na po din si Sir Jimmy regarding the case.
October 1. So let's say October 7.
Yeah, October 7 po.
So sir, October 7 at ngayon ay October 24. So 3 weeks na po. Don't tell me na hindi niyo pa rin po ito na i-forward sa inyong forensic laboratory.
Nako, lagot na naman ang NBI nito, mga kababayan po natin. Nagpapakita na naman ng kabagalan, 3 weeks na, hindi pa talaga nila na-find out kung sino itong nakakuha ng bag.
Para i-enhance po yung picture?
As to the forensics of the picture, sir, established na po yung picture at yung subject. What we're doing right now is we're reviewing the previous CCTV footages from the day of the incident backwards, sir. And this is in the hope that we would be able to identify the other accomplices or any other persons na nakakausap po nitong ating subject na empleyado na maaari natin kagad ma-identify so that we will be able to determine the personality itself of the Subject person, sir.
I agree. Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Thank you for that answer, sir. I agree 100%. However, sir, dapat by now, napa-enhance nyo na po yung picture. So, kailan po namin malaman yung resulta po ng digital forensic, yung report po? Pwede ba namin malaman kung kailan namin makuha yon? Para may flash po namin dito po sa programa.
Sige po, sir, i-update po namin kayo, sir, as soon as makausap po namin ng digital forensic.
Gaano katagal, sir? Okay, sige. So mag-start tayo today. Ngayon will be day 1. <laughs> Day 1 ngayon. Nag-usap tayo at ni-request ko na sa inyo to the complainant, isubmit nyo na po sa Digital Forensic Laboratory ninyo yung specimen na yan, yung picture na yan. Kailan po babalik sa inyo yung clearer version ng picture na yan na identified na yung mukha niyan ng taong yan kung sino yan?
With your indulgence, sir, I'm sorry, I will not be the proper person to answer, sir, kung gaano po katagal. Kasi po, Pasensya na po.
Opo, opo. I know, sir. Pero sir, opo, naintindihan ko. Pero sir, you could have asked. Pwede mo naman siguro tawagan yung mga kasamahan mo dyan sa Digital Forensic Laboratory. Mga pare ko, eh, ilang araw ba pag sinabit na namin sa inyo itong specimen bago bumalik sa amin at clear, makakuha na kami ng clearer picture? Di ba? Pwede naman kayo tumawag, sir.
Gawin po namin yan, sir, at itawag rin po kagad namin sa inyo, sir, pag naka...
Mr. Jimmy De Leon.
Opo.
Lumilitaw na marami ng sabwatan dyan at pati ikaw, sir, pinibintangan na, although wala naman sila ebidensya. Pati M, na wala kang kinalaman talaga at malinis ka, bilis-bilisan mong action mo, sir.
Nako, NBI, nasabo na naman, mga kababayan po natin. Pero hindi natin maalis sa ating isipan na bilang ordinaryong mamamayan na talagang may nangyayaring sabwatan dyan sa mga ganitong insidente. So pag ganito, kalaking pera, mga kababayan po natin, na 50 million. So talagang posible may sabwatan dyan. Kaya hindi pa nailabas o hindi pa nakilala itong kumuha ng bag. So from October 1 hanggang ngayon, mga kababayan natin.
Kasama na nga dyan, sir, tawagan mo lang po yung forensic ninyo, gaano ba katagal? That is a very simple answer na I can get from you. Sabi mo, hindi mo alam, walang galang na. Tawagan mo lang po.
Pagkatawag mo sa kanila, babalik ka kasi, oh, ano lang pare, 5 days o 3 days.
Tinatawagan na po, sir. Tinatawagan na po.
Yan! Ano pwede may kaso? Eh, sabi niya, iniwan niyo naman yan eh. Hindi ko naman in-snatch yan.
Yes.
Hindi ka.
Sir, Sen, under the revised penal code, kasama sa crime of theft, isa kong klase ng theft yung pagka may napulot kang nawawalang bagay at hindi mo isinurrender sa local authorities o ibinalik mo doon sa nagmamay-ari. So yun po, ang pwedeng ikaso sa kanya is theft. Yun naman po, kaya nga po siguro flinash din yan para maging warning sa mga taong mag interest na bilhin. Pag bibilin po nila yan, ay ang violation po dyan ay anti-fencing. Violation po ng anti-fencing law.
So kung halimbawa may bumili dyan na, okay, kunyari, merong bumili dyan na sanlaan.
Yun yung pamimili ng nakaw.
Yung sanlaan, mapapasara at makakasuhan.
Yes, sir. Yes, sir. Oo. Yes, sir.
Ayun. At yung tao, individual, bumili,
Kung sino man, oo. May kaso siyang theft.
nako, ayan na.
Yung pong bibili, Sen, violation ng anti-fencing law. Yun yung pamimili ng nakaw. Yun naman pong nakapulot, dahil malinaw naman hindi niya sinurrender or hindi niya sinurrender sa local authorities or ibinalik sa may-ari, makakasuhan siya ng theft.
At least man lang, binalik niya sa airport authorities. Nandun siya sa airport eh.
Ayun, yun, local, pwede pong ibalik doon. So kung hindi niya binalik, obviously hindi na binalik at binulsa na, may kaso siyang theft.
Okay, gaano kabigat yung kaso? Depende ba sa halaga nung alas?
Meron pong bearing yung halaga ng alahas. Since this is 40, 40, 50 million ata po ito, maximum provided penalty for the crime of theft.
Maximum.
Siguro yung maaabot po ng mga more than 12 years po ang penalty niya pag theft.
Oho. Naku, kung sino ka man lalaki ka. Kung ako
Nako, pag ganito kalaking <laughs> pagkakulong at penalty, mga kababayan po natin, isusurrender mo na lang to, kuya, at mayroon ka pang makukuhang reward dito mismo kay madam, ano? So, big time pala itong negosyante eh.
sa'yo ngayon pa lamang, lumutang ka na. Yung pong picture dyan, pakisubmit na po sa inyong forensic laboratory para i-enhance po yan. And I need to know from you, at syempre gusto rin malaman itong complainant kung gaano katagal bago lumabas yan para maipakalat na yan sa lahat ng mga Facebook pages nila dito po sa amin, may broadcast yan sa TV, ipapakalat hanggang sa mahuli na kung sino yung taong yon. Tama, sir?
Yes, sir. Tama po, sir.
Ang ano lang dito, sir, ang medyo delikado lang dito, eh baka kakanta ito. Sasabihin niya kung sino-sino mga protector niya dyan sa loob ng airport at pinapayagan siya magala-gala dyan.
Gusto rin namin malaman yan, sir.
Oo. Di ba, Mr. Corrales? Gusto mo rin malaman kung sino mga yon?
Sir, Senator, gusto rin po namin malaman, wala naman po kami pinapanigan.
Magandang hapon po, Colonel Cometa, sir. Colonel.
Opo.
Opo, magandang hapon po. Colonel, alam niyo na po yung nangyari na pagkawala ng isang bagay, naglalaman po ng 50 million, ano po, na worth of alahas at bag. Okay, bago sa lahat, baka sabihin ng mga tao, eh, burara ka, eh, pabaya ka. Kasi po, si Ma'am Maricor Flores, meaning wala siya sa sarili dahil yung father niya po ay sorry ma'am sa word, naghingalo po sa ICU. So tulirong-tuliro po siya, wala siya sa tamang pag-iisip. Kaya naiwanan niya po yung bagahe, ganun po yung naging actuation niya. In fact, dito nga sa amin sa Wanted sa Radyo, marami magtataka ka.
$1,000, $2,000, wallet na mismo, naiwan lang dyan, bag. Wala pang mga ano yun, wala pang mga problema. Ito pa si ma'am. Sobrang bigat ng problema niya, yung kanyang tatay, naghihingalo sa ospital, sa ICU. Di ba, Colonel, kayo po ang nagsisecure ng perimeter dyan sa Airport 3 sa may bay? Tama?
Yes, sir. Opo, sir. Tama, sir.
Ang sinasabi ko kanina po kay Mr. Corrales, dapat po, sir, meron kayong mahigpit na monitoring dyan sa area na yan. Dapat pag-alagala ang inyong mga pulis at meron kayong CCTV na minomonitor po yung area, especially pagdating ng oras na may dumating na eroplano at yung mga pasahero ay naghihintay ng kanilang mga sasakyan at naglo-load ng mga bagahe.
Yes, sir. Yes, sir. Tama, sir.
Baka meron magsalisi doon. Dapat doon nagiging aktibo ang mga pulis ninyo pero hindi nangyari yon sa oras na yon.
Yes, sir. Yan nga po, sir, ang pinaimbestigahan natin kasi po, bakit nagkaroon ng ganong, ano, although sa CCTV naman po, nung initially na nag-report na po si ma'am, nakita naman po yung picture ng tao. Kaya lang po, may, yun lang po sinasabi po ninyo, kulang po sa monitoring. So nakita naman po namin yung pagkukulang ng pulis namin doon.
Sir, linisin nyo na po dyan yung mga nangungontrata. Most likely, baka ito po ay taxi driver to na nangungontrata. O baka kolorom, sasakyan ang dala-dala niya, nangungontrata ng mga pasahero.
Yes, sir. Actually, sir, yan po yung isa sa mga tinatrabaho ng mga bata, mga kapulisan din natin. Dahil nga talaga namang meron talagang mga nakakalusot na mangilan-ngilan na siya yung tinitingnan yung sistema natin at pinag-aralan. Pero nakamonitor po ang CCTV natin at kung meron po silang nakikita na may tinatawag naman sa pulis natin para ma-validate kaagad.
Wala ho ba kayong listahan ng mga nangungontrata dyan, mga taxi driver o kolorom? Di ba dapat meron kayong listahan niya at meron kayong mga mukha na pinapaskil nyo dyan sa loob ng inyong tanggapan para bantayan ng mga tauhan ninyo at para palayasin at hindi na payagan tumambay?
Actually, sir, meron kaming data doon sa mga nahuli na po na nangungkontrata na na-issue po ng ticket.
Okay. Alright. So, itong lalaki ito, kasama ho ba doon sa data na ninyo?
Opo. So, yun po Yun po yung isa sa problema namin eh. Kasi nung chinek po yung data, hindi po siya nakasama doon.
So, ibig sabihin, mahina kayo manghuli. Kasi kung araw-araw kayo nanghuli, baka nasa pool nyo ito. O baka...
Siguro po yan yung pagkukulang po.
Opo.
Kailangan dagdagan po namin yung aming pagbabantay, panghuhuli doon sa mga ano, sa mga ganyang gumagawang ganyang
I'll tell you what po, Colonel, opo,
At yun nga mga kababayan po natin, nasabon pati itong chief ng Airport Police mga kababayan po natin dahil umano sa kapabayaan nila sa kanilang serbisyo at tila ba mahina ito sa kanilang ginagawa, lalo pagmumonitoring umano ng labas-pasok sa airport. So sa may ganitong pangyayari, dapat umano yung mga nakatambay dyan ay sisitahin at papalayasin dyan sa airport ayon kay Senator Raffy Tulfo. So may punto naman, ano mga kababayan po natin, itong Senator Raffy Tulfo, kasi makikita po natin na posibleng may sabwatan sa mga ganitong pangyayari kung bakit hinahayaan na lang yung tao dyan na wala namang business supposed to be sa airport pero laging nakatambay. So posibleng sila nga yung mga kumukuha ng mga naiiwang bagahe at hindi lang na i-report sa Raffy Tulfo in Action, which is kung tutuusin marami na yung nawawalang bagahe dyan mga kababayan po natin. So ganun pa man ay sana malaman na kung sino ang nakakuha ng bag O isuko niya na lang para makakuha din siya ng reward at hindi na magugulo ang kanyang buhay, lalo na nakikialam na itong si Senator Raffy Tulfo. At pag ganitong nakialam na Senator Raffy Tulfo, mga kababayan po natin, alam natin na talagang mapapabilis ang galaw ng pulis. Tingnan mo, 3 weeks na walang aksyon ng NBI, hindi nila nakikilala kung sino yung nakakuha nitong bag. Pero pagka kay Senator Raffy Tulfo lang, isang araw ay kailangan nilang umaksyon. Ay kung hindi, eh, mababatiko sila sa national television. Hindi lang yan, pati sa social media, mga kababayan po natin. So alamin po natin yung follow-up nito kung sino ba yung nakakuha ng bag at kung nasauli na dito kay madam na isang negosyante pala, mga kababayan po natin. Kaya sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating social media platform. At para sa inyong opinion, komento, mag-iwan lang po dyan sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.